Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ng Aries ngayong araw, may likas kang tapang na agad-agad kang sumasabak sa kahit anong hamon. Pero dahil dito, minsan ay hindi ka nag-iingat at mabilis kang mapagod. Sa mga kaibigan, ikaw ang madalas na nag-aaya at nagbibigay ng lakas ng loob. Sa pamilya, nakikita nila ang pagiging mapagpersige mo at hindi mo hinahayaan na mawalan sila ng tiwala sa iyo. Tandaan, ang bigay ng kalikasan ay biglaan kaya laging maging maingat. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ng Taurus ngayong araw, mas matibay ang pasensya mo kaysa dati. Marunong kang makinig bago magsalita at mas inuuna ang kapakanan ng mahal mo sa buhay. Ngunit kapag may lumabag sa paninindigan mo, hindi mo basta pinapalampas. Sa mga desisyon, mas practical ka at ayaw mong sayangin ang oras at pera sa bagay na walang patutunguhan. Tandaan, ang bigay ng kalikasan ay biglaan kaya laging maging maingat. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ng Gemini ngayong araw, madaling mahulog ang loob ng iba sa iyo dahil sa pagiging masayahin mo. Marunong kang makisama at mabilis kang mag-adjust kahit sa bagong kapaligiran. Ngunit bantayan mo ang ugali mong madaling magsawa sa isang bagay at mabilis tumalon sa bago. Sa trabaho o negosyo, gagana ang pagiging malikhain mo at kaya mong magbigay ng kakaibang ideya. Tandaan, ang bigay ng kalikasan ay biglaan kaya laging maging maingat. Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ng Cancer ngayong araw, higit na nangingibabaw ang pagiging maalaga mo. Mas nauuna sa isip mo kung paano magiging maayos ang kapakanan ng pamilya kaysa sarili mong kagustuhan. Pero may pagkakataon din na masyado kang nagiging sensitibo at madaling maapektuhan sa salita ng iba. Mabuting sundin mo ang damdamin mo pero huwag hayaang ito ang magdikta ng lahat ng kilos mo. Tandaan, ang bigay ng kalikasan ay biglaan kaya laging maging maingat.
Leo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ng Leo ngayong araw, natural na lumalabas ang karisma at kumpiyansa mo. Kaya mong kumbinsihin ang iba at sumunod sila sa iyong mga plano. Ngunit may pagkakataon na sobra ang pagiging dominante mo at nakakalimutan mong makinig sa opinyon ng iba. Sa pamilya at kaibigan, ikaw ang inaasahan kapag kailangan ng matibay na loob. Tandaan, ang bigay ng kalikasan ay biglaan kaya laging maging maingat. Virgo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ng Virgo ngayong araw, mas matalas ang pag-iisip mo ngayon at mabilis mong napapansin ang maliliit na bagay na hindi nakikita ng iba. Gusto mo ng kaayusan at hindi ka mapakali kapag may kaguluhan. Sa trabaho, ikaw ang pinakamapili pagdating sa kalidad ng ginagawa. Ngunit minsan, masyado kang kritikal at nakakasakit ng hindi mo sinasadya. Tandaan, ang bigay ng kalikasan ay biglaan kaya laging maging maingat. Libra. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ng Libra ngayong araw, mas mahalaga sa iyo ang kapayapaan kaysa sa pagtatalo. Kaya mong pakalmahin ang kahit mainit na sitwasyon at magbigay ng patas na pananaw. Pero minsan, sobrang hirap kang magdesisyon dahil gusto mong walang masaktan. Sa pamilya at kaibigan, ikaw ang nagiging tulay para mapanatili ang pagkakasundo. Tandaan, ang bigay ng kalikasan ay biglaan kaya laging maging maingat. Scorpio. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ng Scorpio ngayong araw, mas malinaw ang kutob mo ngayon at madaling maunawaan ang tunay na intensyon ng tao sa paligid mo. Hindi ka basta nagtitiwala pero kapag nagtiwala ka, buo ang ibinibigay mo. Sa trabaho o negosyo, masigasig at determinado kang makamit ang gusto mo. Ngunit bantayan ang pagiging sobrang possessive at ang ugali mong hindi agad nagpapatawad. Tandaan, ang bigay ng kalikasan ay biglaan kaya laging maging maingat. Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ng Sagittarius ngayong araw, bukas ang isip mo at gusto mong matuto ng bagong karanasan. Hindi ka natatakot sumubok ng kakaiba kahit may risk. Sa mga kasama, nakikita nila ang saya at gaan ng loob kapag ikaw ang kasama. Pero may pagkakataon din na hindi ka matapos-tapos dahil sabay-sabay mong gustong gawin ang maraming bagay.
Tandaan, ang bigay ng kalikasan ay biglaan kaya laging maging maingat. Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ng Capricorn ngayong araw, disiplina at determinasyon ang nangingibabaw sa iyo. Hindi ka basta sumusuko kahit mahirap ang sitwasyon. Sa trabaho, makikita ang kaseryosohan at pagiging organisado mo. Pero may pagkakataon na sobrang higpit ka at hindi mo namamalayan na naapektuhan ang relasyon mo sa mga mahal sa buhay. Tandaan, ang bigay ng kalikasan ay biglaan kaya laging maging maingat. Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ng Aquarius ngayong araw, mas bukas ang isip mo ngayon sa kakaibang ideya. Minsan naiiba ang pananaw mo pero iyon din ang nagiging dahilan kung bakit kakaiba at kapaki-pakinabang ang naiisip mo. Sa pakikitungo, gusto mong pantay-pantay ang lahat at ayaw mo nang may naaapi. Ngunit bantayan ang ugali mong biglang lumalayo kapag ayaw mo sa sitwasyon. Tandaan, ang bigay ng kalikasan ay biglaan kaya laging maging maingat. Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ng Pisces ngayong araw, mas malakas ang imahinasyon at pakiramdam mo. Madali mong nahuhulaan ang intensyon ng iba at likas sa iyo ang tumulong kahit hindi hinihingi. Sa pamilya, mas maalaga ka at handang magsakripisyo. Pero minsan, sobra mong inuuna ang damdamin ng iba kaysa sarili, na nagiging dahilan ng panghihina mo. Tandaan, ang bigay ng kalikasan ay biglaan kaya laging maging maingat.